Sa videong ito makikita ang isang grupo ng mga ngawit na nagsasalita patungkol sa kung paano nabuo ang banda nila. Ayon sa kanila, ito na ang huling concert at huling pagkakataon ng pagsasama-sama nila dahil maghiwalay na ang banda.
Total que nos formamos para concursar y al final de cuentas ganamos y ya desde entonces nos pusimos a tocar.
Sa una ay normal lamang ang mga nangyayari, pero ilang minuto pa ay may magaganap na talagang magbibigay kilabot sa kanila. Well, panurin mong maigi ang makukunan ng cameraman.
Pero pues cuando entraron a la universidad, pues ya se deshizo el grupo. Entonces se mantuvieron un tiempo, pero no se pudo después. Y ya, eh, pues ahorita me llegaron con esto de que casi casi que la última eh,
Habang kumakanta ang banda ay may kakaibang imahe ang lumitaw sa gilid nila. Ang misteryosong figurang ito ay sumilip mula sa likuran ng T V at tila ba pinapanood sila habang kumakanta. Ang talagang nakapagtataka at nakakatakot ay kung napansin mo ay hindi ito lumitaw sa kamera ilang minuto bago nila simulan ng kantahan. Parang nagtago ito sa likod ng T V at bigla na lang nagpakita. Ayon pa sa mga viewers ay talagang nakapangingilabot ang itsura nito. At ang nakapagtataka pa ay paano ito nagkasya sa masikip na bahaging likuran ng T V. Kung tao man ito ay malamang ay napakapayat nito. Pero magpahanggang ngayon ay nanatili na lamang itong misteryoso sa kung sino o ano ang imaheng nagpakita.
Ang videong ito ay nakunan sa isang abandoned house. Ayon sa footage, ang lalaking nag-record nito ay isang urban explorer. Ang lugar na pinuntahan niya ay isang napakalumang bahay at ito ay malapit sa libingan. Well, panoorin mong maigi ang mga mangyayari. Habang nag-iimbestiga siya at naglilibot sa paligid ng bahay ay may mga naririnig itong kakaiba. Nakita mo ba? Isang ulo ang sumilip sa lalaki na nagmumula sa likod ng pintuan. May mahaba itong buhok at maputlang mukha. Sa kabutihang palad ay hindi ito napansin ng lalaki dahil kung nagkataon ay baka humiwalay na ang kaluluwa nito sa gulat. Para sa akin ay maaaring tao lamang din ito na nakatira sa abandoned house. Pero theory ko lang yon. Ikaw, ano sa tingin mo? Multo kaya ito? Supernatural entity? O may explanation ka rin, kamulti? August four, two thousand twenty-three, dalawang magkaibigan ang pumasok sa saradong simbahan na di umano'y kinatatakutan ng mga tao sa lugar. Isinara nila ang simbahan dahil sa hindi matukoy na dahilan. Pero naniniwala ang iba na dahil ito sa mga kakaibang pangyayari na nagaganap sa loob nito.
Ang lokal na paring naatasan rito ay nilipat sa ibang simbahan matapos magsalita sa mga tao na tuluyang isinara ang simbahan dahil sa mga kababalaghang hindi maipaliwanag sa loob ng simbahan. Di umano ang simbahan ay tatlong buwan nang isinara. Isang gabi, dalawang magkaibigan ang pumasok rito. Pumasok sila ng walang paalam at permiso dahil sa napaka-curious ng dalawa sa kung ano ang maaari nilang makita at matagpuan sa loob. Pero hindi nila alam na isa pala itong maling pagkakamaling gagawin nila.
This place has been abandoned for like three months.
Oh my god, yes. Okay, okay. Let's go, let's go. Yep, yep. Okay.
You ready?
Yeah.
There's a light on.
The, oh, the light's the everlasting light. It's in every church. It's always supposed to be on. It's freezing, actually. Oh. Oh. What the? Oh my god, it smells. Oh. Oh my god. Try not to step on him. That was disgusting. What the f? Um, let's, uh, let's, let's go upstairs.
<laughs> Give me that, give me that. Let me see your face.
Dude, you gotta be quiet. The f?
More than, more than.
Oh my god. It's cold as hell. No, I, I hear something.
Nakarinig sila ng misteryosong tinig kaya hinanap ito ng isang lalaking kasama niya.
Take care.
I heard something.
Get in the house.
I know you did too.
Take it.
Mm-hmm.
What was it?
I don't know what the There's something.
Nang mapatingin ng dalawang magkaibigan sa isang playhouse ay laking gulat at takot nila nang biglang nagsara ang pintuan nito ng kusa. Dahil sa nataranta na sila ay mabilis silang tumakbo makalayo sa playhouse. Pero ang nakapagtataka ay ang tinig na narinig nila bago sila pumasok sa silid. Kung pakikinggan mong maigi ay boses ito ng isang bata o taong nagdadasal ng taimtim. Ang nakapangingilabot pa rito ay ang uhod at insektong nagkalat sa karpet na nakita nila. Wala nang informasyon sa kung saan ang eksaktong lokasyon ng simbahan, pero maaari kayang totoo itong multo o demonyo sa simbahan. Kaya ito isinara. Either way, ikaw na ang humusga sa kung anong klaseng nilalang ang nananahanan rito. Dahil umabot ka sa yugtong ito ay nangangahulugang matapang kang nilalang. Kaya kung bago ka pa lang sa channel na ito at gusto mo ng mga ganitong content, mag-subscribe ka na at i-click ang notification. Huwag mo na rin kaligtaan i-like ang video. Baka bisitahin ka pa nila.
Ang footage na ito ay talagang nakakatakot dahil sa talagang nakapagtataka ang makukunan ng C C T V camera sa loob ng silid. Ang video ay nagpapakita ng isang ama at dalawang anak nito na mahimbing na natutulog sa kalagitnaan ng gabi. Normal lamang ang paligid nila nang sa hindi inaasahan na ito ang mangyayari. Biglang may humila sa paa ng batang natutulog. Kung pagmamasdang maigi ay mapapansin ang pagtaas at pag-usog ng paa nito na tila ba hinila ng hindi makitang nilalang. Labis na natakot ang pamilya ng lalaki nang makita nila ang footage. Nangangamba silang may sinister presence ang gustong saktan ang bata. Dahil rito ay nangamba ang mga viewers sa kapakanan ng bata. Ayon pa sa kanila ay talagang nakapagtataka ito. So maaari kayang gumalaw ang bata ng kusa o kagagawa nito ng supernatural entity? Ano sa tingin mo, kamulti? Ang footage na ito ay dito mismo nakunan sa Pilipinas. Ito ay mula sa dalawang mag-asawa na lumipat ng apartment. Di nagtagal ay nagtataka na sila dahil palagiang tumatahol ang alaga nilang aso. Pero ang pinagtataka nila ay wala namang tao sa paligid. Isang araw habang nasa trabaho ang lalaki ay naiwang mag-isa ang babae sa apartment nang biglang makarinig ito ng mga katok sa labas. Pero pag tinitignan niya ito, wala namang tao sa harap ng pintuan. Dito na naging palagian ng mga karanasang ito dahil madalas na siyang nakakarinig ng mga boses na nagmumula sa hallway. Pero sa tuwing sinisilip niya ito mula sa butas ng pintuan ay laking pagtataka niya dahil wala siyang nakikitang sino man o anuman ang nasa hallway na maaaring pagmulan ng ingay. Ayon pa rito ay sila lamang ang nasa gusaling iyon. Walang ibang naka-check-in sa particular na floor na ito. Kaya naman napakalabong may ibang tao bukod sa kanila. Isang gabi ay nakarinig siya ng batang babae sa labas ng pintuan. Dito malakas na gumagalaw ang hawakan ng pintuan na tila ba may nagpupumilit na pumasok. Di kalaunan ay mga sigaw naman ang naririnig nito mula sa hallway. Takot man ay nagpasya itong lumabas upang i-record ang mga naririnig. Kaya kumapit ka lang.
Ilang gabi pa ang lumipas ay hindi na siya makatulog ng maayos dahil sa mga ingay na naririnig niya. Isang gabi ay muli na naman siyang nalimpungatan. Muli na naman niyang narinig at sa pagkakataong ito ay nasa harap na naman ng pintuan niya. Kahit natakot ay sinubukan pa rin niyang tumayo sa pagkakahiga upang i-record ang mga nangyayari. At ang makukunan niya ay talagang kakaiba at nakapangingilabot. Kung mapapansin mo ay dalawang boses ang maririnig, isang batang babae at isang matandang babae na tila ba nagmamakaawa at sinusubukang pigilan ang lalaking nananakit sa kanila. Kasabay rin ito ang mga kalabog sa hallway. Dahil dito ay agad na sinabihan ng babae ang asawa at security guard ng gusali. Ipinakita nito ang video upang malaman kung ano nga ba talaga ang mga nangyayari. Nangilabot ang security guard nang mapanood niya ito. Dito na niya isiniwalat ang buong kwento ng floor na ito. Sa particular na palapag na ito, di umano isang batang babae na labing pitong gulang at mama nito ang kalunos-lunos ang sinapit sa parehong palapag kung saan naririnig ang mga sigaw.
Ino.
Pinaniniwalaan nilang ang may sala ng karumal-dumal na krimen ay ang asawa nito na tumakas at hindi na muling nakita pa. Ito raw ang rason kung bakit ilang taon nang bakante ang apartment. Naniniwala ang mga viewers na maaaring ito ang espiritu ng mag-ina na na-stranded na sa apartment at humihingi ng hustisya. Magpagayon pa man, ay ikaw na ang humusga kung multo nga ba talaga ito, o espiritu, o ano pa man, o maaaring gawa-gawa lamang din. Ano sa tingin mo?
By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.